Ayan. Padidi siya, oh, padidi. Padidi si Mama Pig. Ayan, oh. May feeds na ito mga guys kasi patikim-tikimin natin yung mga biik ay para pag naawat na siya, marunong na siya kumain ng feeds. Hindi na sasanay doon sa didi. Yan pa, oh. Seven days pa lang kasi mga guys, nilalagyan namin ng feeds na ng pakainan dito sa loob ng kulungan nila kay para pagdating talaga ng ano, ng tamang edad na nila, malakas na sila kumain ng feeds kasi nasasanay na sila doon simula nung seven days pa sila hanggang paglaki. Ito tayo sa kabila eh. Yan o. Ganyan yung inahin mga guys, nagbibigay ng gatas. Kayo? Yan. Ito naman, wala pa tong ano dito siya mga guys, wala pang feeders para doon sa biik niya. Kasi hindi pa pwede pakainin ng feeds. So lalagyan ng feeder dahil medyo bata pa sila mga guys. Wala pa to sa seven days mga guys, na mga five days pa to. Pagdating ng seven days, pwede maglagay na tayo ng feeders dito para lalagyan natin ng feeds sa, para sa biik. Yung booster, ay para maamoy-amoy nila yung feeds doon sa pakainan. Kunti lang ilalagay natin doon mga guys kasi hindi pa man nila kainin talaga yung feeds. Ano pa man yun, medyo amoy-amoy lang nila. Tapos pagdating naman ng ilang araw, medyo titikim na yon hanggang paglaki nila, medyo kakain na ng feeds talaga yun mga guys. Ay para gawatin natin sila, hindi na maghanap sila ng didi ng nanay nila. Kakain na sila doon sa feeds.
Kasi medyo seven days kasi lalagyan natin ng pakainan dito mga guys sa mga biik. Halos kasama to ito mga guys. Ayun sila. Andun sa sulok lang yung mga biik. Kung mayroon kayo natutunan sa mga video namin mga guys, pakipollow na lang, pakishare para updated kayo sa mga videos namin dito sa farm. Ito naman yung gestating area namin mga guys. Na ito nga may naglalanding baboy, eh, kailangan tatakan natin kaya para sa sunod nating ikot makikita natin siya na siya ay standing heat na talaga. Medyo may naiiba lang ngayon mga guys dahil sa gestating area namin mga guys, di hindi tulad dati na medyo dikit-dikit yung paglalagay namin ng baboy. Ngayon, hindi na namin dinikit kaya para magkaroon ng diferensya yung isang inahin mga guys, hindi agad mahawaan siya dahil nga sa A S F na tuloy ingat tayo ngayon. <clears throat> Sa pag ano naman namin dito sa mga inahin sa gestating, hindi kami nagpapaligo mga guys ng mga inahing baboy. Nag-aano lang kami dito, kahig lang ng tae nila, tapos pinapala. Tapos tinatapon lang namin dito mga guys. Bawal talaga magbasa ng tubig dito mga guys. Saka ang inumin nila mga guys, may mga gamot din yung inumin nila mga guys. Hindi namin sila papainom ng tubig na walang gamot. Mayroon talaga halo na gamot sila mga guys.